Pero itong Sebastian, ang gusto niyan, babae lang. Pasyal, kung ano. Go. Tapos ayaw, ayaw tumakbo. So tinawag siya ni Inday. Sinabi ni Inday, "Ano? Tatakbo ka hindi?" Sabi niya, "Sige na lang, te, magtakbo na lang ako." Kasi nung maliit pa, makita ko sipain ni Inday, lumilipad talaga hanggang kusina. Takot na takot sa... Pati yan si Pulong. Yung Pulong na yan, palasing-lasing. Hanggang niya, tawagin niyo si Inday. Kung na yan si Inday, straight yan, basta nasusuka na. Takot niya sa kapatid nilang babae. Lumaki sila, binubugbog kasi ganito. Sabi ko sa kanila, "Huwag ninyong saktan ang kapatid ninyong babae. Kasi bubugbugin ko talaga kayo." Sabi, siya man, ang una pa, sinuntok niya ako, sinipa. "Hayaan mo, gago. Lalaki ka, magpakalalaki ka. Hindi ka, babae yan." Naglaki yan si Inday, suntok dito, sipa doon. Nung lumaki na talaga sila, wala na silang magawa kasi, totoo. Yun doon kasi dahil ko, wag na wag ninyong saktan. Pag